Mm.
Oh.
Nung nasa bido nga ako na.
Nung nasabido nga.
La, puro uong di one week kanya, ta puro baka kanya di one week.
Nya. Puro ngayon nga apay aguyaw nga diretso ko taungan. Ilako mo adyuong tagsinama sa naka.
Wala tayo ka, igatang, igatang na mo baka.
Ore, ore kay ilako nga pagkatamto mo lang ka bulilay.
Nya.
Oh.
Baka.
Bulilit.
Oh.
Iso karon nga damagam ta kantsawan na karot nga ano kang na apay hindi magumatang ti park.
Oh, hindi nga baka. Oh. Laksid, laksid ako pa
Oh.
Pork ba, pork
Oh.
Oh, talaga katawa na eh.
barrel.
Lechon manok.
Ore ba, ore patinayon nga
Ah.
Ah.
nangina ti sidsidam no puro uong kasi ka puro baka, useless.
Ibaga naman eh.
Una kamatay.
Ah, ang garot, ang garot nga panay nga oo. Ilako mo yung ah.
Ilako na juong, igatang na ti pork and
Nya.
Kasi ka puro baka.
beef.
Ah.
Oh.
Ijay ka nga matay mo ta.
Awan na taya ko matatan.
Nya. Ijay ka to nga matay.
Awan.
Mm.
Oo mo lagaya.
Tata kailangan makasama ko, nagragsak kay gaya.
Oh, oh. Kasi ano din na pang makada estergen da one and the I
Ni istoryam no siga bumanang.
Ah.
Ako malipatan di ay.
B D ko.
Nalipatag sa bayan. <laughs> Nalipatag mo?
Kaya no siga ti bumanang.
Oh.
Nalipatag yan yung bagay ko.
Naka, naka, ay bay, ano lagi po ba di ay?
Nalipatan niya.
Ni Roderick ti Macau.
Mm.
Han, kasi di ay kuna na. Siyak ti bumanang, kuna na.
Ah, ano?
Oh.
Ayabang kayo ta, ginom tayo, malmalong. Wanto sawa, makatungtong daklang.
Katungtong mo lang ah. Mm.
Sweldo ang kay pay, kuna na nagmayatong.
<laughs>
Mm.
Ada yung mangyari diyan.
Diya ti Silvino ka na, no, isut
Nya.
Ada yung mangyari diyan.
bumanang.
Ne, nakadataltalulon na, okay na.
Wala kay ip, ipala, eh, palugod la po buma na kita kitaam.
Nakaibang ko na.
Ang kay ayabang mo taon, ibabawi ko.
Ano iba mga sa musilsilduan?
Ano, para sa black kape ah. Hindi pa ipagramanang. Mm.
Baka agipan tilason.
Mm, ana, kada mo C C T V. Mm.
Adan, adan do pinasingko nga napanjabro ko nagbalbaliw.
Okay, alin yung ibot Mm.
Wan ba? Wan, sige.
Kapag wala lang yung ubing ko.
Wan, sige, sige, Rod. Sige, Rod.
Alam ko.
Sikanto lang nga
Ah.
Sige lang, wan, wan. Supli ka.
sikanto lang nga patinay nga may kadwan.
Namismo di kapintasan.
<laughs>